All time court now. The theme song's very long in all never ends forever. Naaalala ko pa din yung nasabi mo sa'kin na alam mo ba gusto ko na ulit kita mahalin ng personal, pero pag mamahalin kita ng personal, nagkakasakit ako. Naaalala ko pa din yung nasabi mo sa'kin na alam mo ba gusto na kita ulit mahalin ng personal, pero pag mamahalin kita ng personal, nagkakasakit ako. Pag naaalala ko to, naiiyak ako minsan, pero naaalala ko pa yung sinabi mo sa akin bago mo ko iwan sa relasyon natin dalawa, na alam mo naman na pag may sakit ang isa, maaari na magkasakit ang lahat, at baka dahil dyan sa sakit niya mamatay ang lahat. Kaya sana naiintindihan mo kung bakit kita iiwan sa relasyon natin dalawa. Tsaka alam mo naman lahat na nangyari sa lahat para magawa natin ulit yung lagi tayo nakakakilig sa lahat, na sa akin ka na walang katapusan at masaya na lahat na walang katapusan. Naaalala ko pa din yung nasabi mo sa akin na alam mo ba gusto na ulit kita mahalin ng personal, pero pag mamahalin kita ng personal, nagkakasakit ako. At naaalala ko pa yung sinabi mo sa akin na pag nalaman mo na may karelasyon na ako na iba, di ako yun, dahil alam mo naman na ikaw yung tunay kong true partner in relationship sa lahat na walang katapusan. At ako lang yung tunay mo na true partner in relationship sa lahat na walang katapusan. At alam mo naman na ikaw lang makakaranas ng pagmamahal ko sa lahat na walang katapusan. At alam mo naman na ako lang makakaranas ng pagmamahal mo sa lahat na walang katapusan. Dahil alam mo naman ang katapusan ng lahat, masaya lahat na walang katapusan. Dahil nagawa kong ngumiti dahil sa'yo at nagawa mong ngumiti dahil sa akin na nasa relasyon tayong dalawa, na sa akin ka at sa'yo lang ako sa lahat na walang katapusan. Tapos umalis ka kasama yung una nating anak, Melissa J. Partidas ko bilang Peterpan ko. Naaalala ko pa din yung nasabi mo sa akin na alam mo ba gusto ko na ulit kita mahalin ng personal, pero pag mamahalin kita ng personal, nagkakasakit ako. Pero kahit na ganyan nangyari sa atin dalawa, hihintayin kita na bumalik ka sa akin na in relationship tayong dalawa. Melissa J. Partidas ko bilang Peterpan Feliciano ko.